Gagamitin natin yung ating mga secret weapon. Okay.
Nasa likod ko ang mga kasama natin para sa panibagong adventure. Catch and cook at panibagong environment, panibagong spot. Kasama ko ang
Hunter's Tribe.
Hunter's Tribe, mga solid katribo. Good morning guys and welcome to my office. Kasama ko ngayon ang isa sa mga iniidolo ko pagdating sa larangan ng pamamana sa ilog. At maswerte tayo ngayon dahil pinagbigyan tayo sa ating kahilingan na San Bartolome pa rin ito, kuya.
San Bartolome?
Oh, kasama ko si Chong Chris ng uh, Hunter's Tribe. At uh, maraming maraming salamat kuya sa pa pagtanggap sa akin. Maraming maraming salamat sa pagkakataon pinagkaloob sa atin. At uh, uh, Chong Chris, paki pakilala naman ang mga kasama natin.
Ah, siyempre po, ang kasama po natin, unahin na po natin sa ating pinakabatang kasama, si Chong Aldes.
Pinakabata, Chong Aldis.
Ayan ang aming chachakwing, chachaking.
Ba?
Aldes, bigyan mo nga ng isang chacha diyan.
Oh, maniwala ako.
Bigyan mo.
Hindi ako naniniwala dyan.
Bigyan mo lang isa, bigyan mo lang isa, isa lang.
Oo. Hindi ako naniniwala dyan.
Alex, oh, bigyan mo lang isa.
Pagkakain!
Pagkakain.
Hindi.
Bigyan mo na lang isa, bigyan mo na lang isa.
Hindi totoo yan.
Chachaking yan.
Hindi totoo. Aba.
Ala! Ala! Ala, aming chachaking.
Totoo nga. Totoo, totoo. Naniwala na ako. <laughs>
At siyempre, aming si Chong Popits, Chong Marlon, Kuya Dabo, Chong Hogan, Ari Boy, Chong Pidek.
Chong Popits. Chong Marlon. Kuya Dabo. Chong Hogan. Oh. Ari Boy. Chong Pidik. Ano mga specialty niyan?
Ayan.
Sino yung talaga mahusay mga sni- mga sniper talaga, mga marksman pagdating sa tuhugan eh talagang hindi sumasablay?
Uh,
Sino sa mga yan?
uh, magaling siguro ito, ito, itong, uh, itong magaling sa ating
Ah, ito si Chong Hogan. Ma
Chongguhan.
Sige, markado sa akin ito.
ayan, ayan.
Titignan natin ang kanyang ano.
Tsaka si Chong Pidek.
Chong Pidik.
Ayan.
Mga mahuhusay talaga, mga batikang ano ito.
Chong Chris. Mm-hmm.
Kadigsong po ito nung sipit eh. Kay sipit yan.
Ito yung ilog ng Sipit.
Oo po.
So ang mga nahuhuli dito ay tilapia, may karpa, may hito, may dalag.
Yan, tilapia. Yan, may karpa po. Hito. Dalag. Dalag.
Yun. Pag pinalad tayo, lahat yung mahuhuli natin. Dahil kailangan pala rin tayo dahil pag hindi, wala tayong ulam.
Ulam.
<laughs> Pero malakas ang pakiramdam ko dahil ready na. Nakita nyo naman kanina, naglalakad kami. Kompleto, may kaldero, may kawali. May nakita ko namimitasan ng kangkong doon. Ando na, ready na. Para hindi na tayo magtagal, lusong na tayo. Let's go!
Let's go!
Let's go! So ang style ng uh, Hunter's Tribe, ito, nakita ko sa kanilang huddle.
Sinong sasama, Chong? Sino sasama doon? Sa pamamana.
Lahat sila magsisimula doon sa dulo ng ilog, paakyat. So may mandadala, merong mamamana, merong uh, tawag doon, yung mangangapa, hanggang sa marating nila yung spot dito sa tapat natin.
Sa taas na tayo dadaan.
At meron din siyempre, habang meron namamana doon sa taas, may nandadaan sa baba, habang may namamana, may nandadala, meron din nakaabang dito. May mga nakaposte sila para panayin ang lahat ng isda na aahon. Sana makahuli tayo. At kagaya ng narinig ninyo, pag wala tayong mahuli, wala tayong kakainin. Pero malaki tiwala ko, Hunter's Tribe ang kasama natin, may mahuli tayo.
Titingnan nyo lang yung parte doon.
Oo. Konti lang. Konti lang bago din eh.
Ayan mga Chong. Siyempre si Kuya Albert. Ah, maghiwa-hiwalay po tayo ng konti kasi dito tayo sa bandang to. Para yung mga bababa, masusukol nila. Tapos yung tataas naman, ah, makukuha din natin. Tapos pag ah, nakahanap sila ng magandang spot, tawagin na lang nila tayo kasi yung lungga kasi ng palos natin na napanghulihan ay naisa natin sa target. So surveyin nila dalawa kung okay. Tapos pag okay, tawagin na lang nila tayo. Na Kuya Albert, dito tayo dadali ng bantay.
Okay. So dito ako. Sa grupo dito ako.
Oo, dito.
Okay.
Tatawagin nila tayo mamaya. Ayun, si Chong Popit at si Chong Pidik. Ang magkasama.
Yeah. Yun ang game plan. Yung nasa baba, si Chong Popit, Chong Pedik.
Tsaka si... Baba taas tayo.
May nakita tilapia si Chong Hogan dito.
Ang baba. Mababa ang bira. Yan. Maganda pangit.
Sayang din nahuli. Maganda pangitain dahil dalawang tilapia ang magkasama doon sa baba. Hindi lang tinamaan eh. May kalabaw kasi. Ingat na ingat kami sa kalabaw dahil mamaya pag pumusag yan, ay sigurado yari tayo.
Libo tayo.
<laughs> Tapos ang kapalaran natin kaya yun, dahan-dahan si Chong Hogan. Ay yun nga, hindi lang tinamaan. Pero anyway, sige, proceed tayo. Magandang senyales ito. Chong Hogan may nahuli.
<laughs> Tilapia, mga native, mga chong. Native naman ito eh. Hindi ito talaga.
Kaya, pero may lumalaki din ito.
Yun!
Yun.
one zero.
Wala pa akong, hindi pa nakakaputok eh. Si Chong Cris nakaputok na ba?
Kaya siguro, kaya nagpapainit pa tayo kahit nasa tubig.
Papainit pa.
Ano? Papainit ang konti.
<laughs> Anong pupuntahan natin ngayon?
Ayun, may lunggaan dito. Ay, yan.
Lunggaan ng... Uh,
Sumilip ka rin diyan.
may kinikwento kasi si Chong Cris dito na dinad, madalas daw nilang bisitahin ito.
Wala na ang pataw.
Lunggaan daw ito. Minsan lunggaan ng igat ang laman, no?
Hello. Oh.
Talos.
Kung tayo papala rin
Pag palos, talagang hindi ako makatulog pagka ganyan. Nasa isip ko lagi yan, pag may nababalita, may palos, huhulihin ko talaga yan.
yung pagkakataon na biglang makalabas, hindi na namin pinababayaan yun. Pag lumubog ang isa, nakabantay isa. Pag siya'y lumutang, sabay palit ang isa.
Sa salitan ng bantay, ano.
Oh, pag uh, tumira ang isa, bigay ang pana, lubog. Para bantay na bantay. Ito, may lunggaan ko dito si Hogan.
Yun yung mga style dito, yun yung mga hunter's instinct. May huli na naman si Chong Hogan. <laughs> Nakakadalawa na. Sabi ko na eh. Hindi nagkamali ng sinabi kanina kung sino yung sniper talaga eh.
Allah. <laughs>
Dalawa na.
Ako'y Guardia Civil lamang, Kuya ano, Albert.
<laughs> O, ayan.
Mga chong, ah, dalawa na.
O.
Nalaki.
<laughs> Susunod yan.
Lalaki, palaki, palaki ha. Yun.
Bakit may harang na ba to?
Sa bato. Sa spot na to, dito sila nakahuli ng thirteen kilos. Itong buwan lang ng February, itong taon na ito. Kaya ang ginagawa nila, sinisilip ulit. Kasi kung hindi palos na nakatira dito, halimbawa nahuli nila yung palos, may pumapalit daw ng mga dalag, may hito. Kaya doon,
Ah, wala na dito natira.
ano raw yan, minsan inaabot sila ng kalahating oras. Talagang salitan sila. Pag yung isa umahon, yung isa dapat nakabantay. Dahil uh, ganyan daw talaga katagal bago umahon. Ang ginagawa nila, inaabangan lang. At uh, sana swertehan tayo. Uh, time lapse, nasa twenty minutes na tayo naghihintay. Hanggang ngayon, hinihintay pa rin natin yung medyo sumilip do sa kanilang inaabangan butas. So ganyan guys, sa panguhuli ng palos nila rito sa San Pablo. Inaabangan nila na lumabas sa butas, sa lungga, yung palos bago nila papanain.
Doon may puso. Doon may puso sa ano?
Iba kasi yung style ko. Ang style ko kasi,
Saan?
inaabangan ko lang, kinakawil ko lang talaga. Pero dito, bilib ako sa ano nila. Yung tinatawag na patience. Patience is a virtue pag ikaw eh nanguhuli ng isda, lalo na palos. Ang hirap hulihin ito dahil nasa loob ng lungga. Puro janitor fish daw yung nakita nila sumisilip, dumudungaw. O, wait pa tayo.
May pa tayo.
Lipat?
Gagamitin natin yung ating mga secret weapon.
Okay, sige. Ah, wala talagang dumungaw dito sa ating lungga.
Wala eh.
Susunod na kami, makakalagkat na tayo.
Wala talaga ang kalaban dito. Maswertihan lang.
Ayun, so plan B tayo.
Ah, susunod na ako.
So, ahon na raw tayo dun sa bandang taas at uh, manlalambat na lang.
Lambat naman, lambat. Wala lambat.
Manlalambat. Uh, so far, uh, no success dito sa inaabangan natin lungga. <laughs> Si Chong Chris nakaisa. <laughs> Ang tawag dyan ay
Dito sa amin, dugong.
dugong.
Ay ba, jaguar.
Dugong ang tawag nila, sa iba naman jaguar. Parang tilapia ito na ano.
So, Chris, pela na yan.
Ay, ano naman, sama ng Diyos ay nakaisa na.
Ito na ang secret weapon na sinasabi nila. Ultimatum ito. Pag walang mahuli, ito ang gagamitin.
Huli sa panay, wala. Din eh.
Sasagasain na lahat ng water lily.
Paisa, meron pang ano yan?
Babangbangan nito at uh,
Dalawa yan?
Taas mo na rin. Hawakan mo yan, ha?
sa diskarte nito guys, papaikutan nila yung water lily. Tapos ito, kailangan ng teamwork dito. Kaya dumating yung mga kasama, aalisin nila lahat ito. Lilinisan at saka kakapain pagka malinis na.
Are, are, are.
Ay, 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 oh, oh.
Kaya hugan dyan sa atin.
Yeah.
Ah, hawak mo na.
Ari, yung isa, ang laki. May malaki, may malaki. Oh.
Okay, okay.
Dadali na, dadali na.
Ah, uh, binatawa. Sige, wag hanap pa kayo.
Kab, kab, chong.
Full frog. Yan, nahuli ni Chong Chris.
Are, are, are. Ay, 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 ay.
<laughs> Yun, nakakapa ako.
Ay,
<laughs> Sa wakas nakakapa din.
Gan, tulungan mo ng konti, R D eh. Sentigo.
<laughs> Janitor.
Sunday, ito talaga yan.
<laughs> Nakakapa na naman.
Yan, nakabiyano.
Si Chong Hogan nakahuli. Hito.
Magaling sa kapa. <laughs> Ah, ah, lagi akong nakakahito.
Chong Hogan, okay.
Boy ka pa. San, kamera.
Puro hito na huli natin dito ah. Pagka ikaw ay pupunta dito sa ilog dito sa San Bartolome, napakarami nila itong janitor fish na ito. Napakarami at ang tawag ng mga uh, nakatira dito, salot daw ito. Kaya mga peste dahil uh, wala naman talaga silang silbi. Tinawag na janitor pero hindi naglilinis. Ilang tilapia ito kaya ang dami na pala ito, no?
Amin yan.
Marami na. Ito na, oh. So start na magluto. Kanina pa yung kanin natin luto na, no? So kanina habang naghihintayan, nagsimula na magluto yung kanilang cook. At yung mga hito, anong, anong luto kaya ang hito?
Iyaw.
Ihaw na. Sa gubat, foraging o yung pangunguha ng pagkain sa mga daanan, lahat ng pwedeng uh, papakinabangan, kinukuha nila. Ito ang isa sa mga diskarte ng mga adventurer, ng mga hunter. Kagaya nito. Ito. Puso ito ng saging, hindi pa bumubuka. Nasa loob, masarap ito. Then may puso din sila. Napansin nyo sa tabing ilog, ang dami mga saging na nakahibay. So isa yun sa source. Hindi lang ito. Meron pa silang nakita ko rito, pako. Masarap din itong pagkain. Masarap ditong gulay. Mga usbong.
Hogan, asin.
Sa adventure, ito pinakamasarap na parte. Salo-salo. Ito, sa bao na ako kakain. Hunter's Tribe! Congratulations! Napakaganda ng adventure na ginawa natin ngayon.
Naon.
Successful!
Kain na, mga chong.
Ilang hito yan? Ilang hito? Siyam yata, ano?
Oo.
Ito.
Pito.
Kain na tayo, kain na.
Tapos tilapia.
Na.
Oh, solve ang tanghalian.
Mere.
Tara, kain tayo!
Kain na, kain na. Wala lang ino.
Matapos ang apat na oras na adventure namin, ayun, nakapanghuli kami ng uh, ano, hito.
Ito.
Eh, tilapia din, ano?
May huli tilapia, apat.
Oo.
Nakapana tayong tilapia.
Apat.
Ang hindi lang natin nahuli, karpa.
Ayun.
Uh, walang nakita eh.
Oh. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyo, Hunter's Tribe. Maraming salamat. Napakagandang uh, adventure na na-experience ko uh, dito sa San Bartolome, San Pablo, Laguna. Hindi ko kayo makakalimutan.
Ayun.
Sa akin po ang karangalan. Sa lahat ng mga tumatangkilik sa Albert's Adventure, pakiusap ko po sa inyo, mga kaibigan natin ito, huwag niyong kalilimutan. I-subscribe niyo po ang kanilang channel. Uh, very uh, exciting adventure itong ginawa natin at ang um, totoo, busog na busog ako ngayon. <laughs> Salamat. Hunter's Tribe, si, si Idol uh, Chong Marlon, si Konsehal
Chong Marlon. Dorix.
Ng Don Rick T V.
Don Rix.
T V.
Don Rick.
Subscribe niyo ang kanyang channel, Don Rix T V. Si Konsehal, Konsehal na San Pablo. Tapos si Chong Hogan. <laughs> Sabi ko na, markado ko ito kanina. <laughs> Hindi ako nagkamali. Ah, ano to? Sniper talaga ito. Ang daming nadali. Of course,
Pinuno.
ang pinuno, si Chong Chris.
May huli din ako. May huli din ako isa.
Ano sa nang dapat meron?
Humabol at humabol din ako na isa.
<laughs>
May palaka pa.
Tapos si Chong Daddy Boy.
Tari boy.
Si Chong Si Chacha King.
Aldes. Ayun.
Yeah.
Ah, hindi ko makakalimutan.
King.
Kayo po kuya, Chong Dab, Chong Popits, Chong Pidek.
Chong Dab. Chong Popits. Chong Pidik. Ito lugal de.
Maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang.
May huli ang pidek.
At huwag niyong kalilimutan na i-subscribe niyo Albert's Adventure, of course, Hunter's Tribe.
Hunter's Tribe. Tribe.
At ang akin ni Sol, salamat sa pagkakataon pinagkaloob niyo sa amin. Nagkita-kita kami. At hanggang dito na lang. God bless.